Is,
Napakaganda po. Para magmukha kaming mayaman.
yan talaga. <laughs>
Napaka-solid po ng gawa nila.
So, bali start na rin pala yung pag ano, reupholstery nung sofa nila Pangas Channel. Pwede pa naman yung foam, kaya papatungan lang namin ng ganito kakapal. Anyway, makapal din to, di, uno. Oh, ito papatong dito, hindi na. Dito. Ayan, sa mga siding-siding na ganyan. Ayan, pero ito sigurong ibabaw daw. Kahit hindi na siguro. Ayan. Pero if ever napatungan man nila yung ibabaw, ganito lang din yung ipapatong. Kanipis. Pati doon. At saka doon. Tapos yung mga ano nito, kahoy nito, inano na lang din nila. Di ba inayos nyo din yung kahoy? Di ba may mga uga-uga? Okay. Ayan. So yan. Yung gagawin nila ngayon. Andito na kami ngayon sa Santa Mateo. Ayan. So, ito nga pala yung set na ginagawa nila nung nakaraan. Hindi ko na nakunan dun sa bahay. Yan. Maliit na set lang naman yan.
Marami kami kilala dito eh. Ha? Kasya sa ito sa gilid.
Uy.
Mukha akong mayaman.
Dark gray.
Ito pa namin pag lumipat kami, di ba kasi namin yung paa.
Oo. Tanggalin nyo talaga yung paa niya. Sasabit yun eh.
Mga boss yung sa akin din.
Ayan.
Yun. Hindi ko lang.
Oh.
Ayun, tindahan namin. Sarap namin yun.
Hi! Matamaan kanik ng ano, electric fan.
At yun, tapos na po yung sopa namin.
Ayan. Is,
Napakaganda po. Para magmukha kaming mayaman.
yan talaga. <laughs>
Yung ano, wala kang pera pero mukha kang mayaman. <laughs>
Yan. <laughs> Sa mga set kasi namin, Cheers, marami nagsasabi na hindi sila mayaman. Pero pag nandun na yung sofa nila, nagmumukha silang mayaman.
Kasi iba yung ginawa natin kahapon.
Oo. Mas makapal.
Mga siya. Pangas Channel po, ayan, pakisuportahan po yung Chillaxing Cheers Vlog. Napaka-solid po ng gawa nila. Sana ano guys, pag napanood nyo itong video na to, try nyo i-browse po yung ano nila, yung page nila, yung channel nila. Napaka-solid po ng mga gawa doon. At talagang ano, quality. Highly recommended. Sabi ko sa inyo. Ayaw nga pala, sa mga gusto mag-subscribe or follow dyan, i-search nyo lang po sa any social media account nyo. Pangas Channel and Chillaxing Cheers Vlog and Lineage. Ayan.
<laughs> Ayan. So, yun na, chillers.
Laki ng tinaas, no?
Ayan. So, i-insert ko dito yung before. Ayan yung before. Ayan siya. Tapos ito naman yung after. Ayan. Diba? Merienda tayo, chillers!
Hindi, bawas na yung ano.
Ayan, may spaghetti dito. Ayan. Tapos Coke. Kain tayo! So, ayan, chillers. Dahil nga po may sponsor sila ng mga chichirya na ganito dahil kasama yun sa content nila. Ayan, pinadala niyo sa amin yan. Ang dami. Ayan, so siyempre, pagdating naman sa bahay, mamimigay naman tayo, di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, share the blessings. Ang dami nito, oh, may pulutan, may pambata, o kung ano-ano man. Ayan, thank you.
Thank you.
Ayan. So, good morning, chillers! I-deliver po namin yung set na yan sa ano, sa Cavite, Trias Cavite, soon. At Tuesday po pala next week. Bali meron po kasing mauuna na naka-schedule sa amin sa Saturday, sa resort naman po yun. So, maikli lang yung vlog natin today, pero bago ko po i-end yung vlog, i-share ko po sa inyo yung nakasale namin na sofa. 3 to 4 seaters po yun na tufted and fabric po yung cover nun. Binibigay ko na lang po yung chillers ng ano, 25,000 pesos po. I-mine nyo na kasi murang-mura po yun. Bihira lang ako magbaba ng price. And doon naman po sa ano, sa binalag na sofa na binagsak presyo ko din po, hindi pa rin po siya namamine. Dahil nga siguro sa tumal din, pare-parehas. Binabagsak price ko naman po siya sa 27 dapat yun eh, naging 25. So ngayon binibigay ko na lang ng sarado 22,000 pesos. L-type na sofa po yun. And so yun, again, chillers, update po sa ano, sa business. Ayan, matumal pa rin po, halos magtatatlong buwan na. Ay, maraming salamat po sa sumusuporta sa akin dahil naka-post din po yan sa aking FB page. Yun, dahil ang hirap po talaga, chillers, kapag ang hanap buhay natin ay may tumal. So, Medyo magrabe yung tumal ngayon kumpara ng 2024. Talagang wala pumapasok. So, lahat naman po ng mga furnitures, maging hindi nga furnitures na business ay talagang matumal. Siguro naapektuhan rin siguro ng Christmas or ng bagong taon. Ayan. Anyway, may tumal, may taglakas. Yun naman yun eh. Tuloy-tuloy lang ang laban, kung ano mga pinagdadaanan sa buhay, laban lang. Kasi lalong walang mangyayari kung pagpagiging pabebe po tayo. And thank you for watching and see you on my next vlog. Bye! Appear!